May gagawin na naman tayong video ngayon, pero bago natin simulan, gusto ko munang humingi sa inyo ng isang pindot dyan sa ating may subscribe button dyan sa may baba at syempre sama mo na rin yung kanyang notification bell para lagi kang updated sa mga video natin i-upload. So ang ating gagawin video ngayon ay ang Mio Sporty Yamaha. Dinala dito dahil ayaw umandar. Gaya nga sinabi ko sa pagto-troubleshoot ng mga ganitong problema, tingnan mo muna yung ating gasolina kung meron at susunod itong ating high tension wire. Dahil ito yung nagsusupply sa ating spark plug para gumana yung ating makina. So, alisin lang natin yung kanyang cap at isusi natin, at dapat pag nagkikik tayo, may mapalabas tayong kuryente o spark sa ating high tension wire
Papunta sa ating body ground.
Simulan na natin yung pag-kick at kailangan natin isusi bago tayo mag-start. Kaunting tip lang mga busing, pag na may napalabas tayong kuryente dito at ayaw umandar, huwag na tayo magto-troubleshoot sa pinanggagalingan ng kuryente. Tayong yung kanyang spark plug lang at yung kanyang karburador ay may problema pag ganun ang sitwasyon. Pero titignan natin kung may kuryente o wala. Dahil kung wala, magtro-troubleshoot tayo isa-isa mula sa stator hanggang sa ating ignition coil.
Gumawa na tayo ng
Wala tayong napalabas. So punta tayo sa kanyang pagtro-troubleshoot sa kanyang mga wirings at stator at CDI. At para magawa natin yung mga busing, kailangan natin alisin yung kanyang U-box at kanyang tangke. Ito yung kanyang tinatawag na CDI mga busing. Dito natin itetest yung kanyang wire galing sa kanyang stator at pati na rin itong kanyang CDI.
at
Maglabayan ko kayo.
Sa ating CDI ng Mio Sporty mga busing, meron tayong 6 pin pero 5 lang yung ating gumaganang wire. So yung una, ito yung ating tinatawag na pulser. May kulay na white at saka may lining na red. Then pangalawa, ito yung ating walang connection. At syempre itong ating pangatlong wire, number 3, ito yung ating kulay orange, ito yung tinatawag natin ignition coil, papunta ito sa ating spark plug. Then itong ating pangapat mga busing, ito yung ating ignition switch, kumukonekta ito sa ating susian, output ito ng ating stator. Ang kulay nito ay kulay brown mga busing. At syempre itong ating panglima, itong ay kulay black, itong ating ground. Ito yung nakakonekta sa ating chassis ng ating motor o sa ating body ground ng ating motor. At ito yung ating pang-anim, pulser. Ground ito ng ating pulser. Meron tayong dalawang koneksyon ng ating pulser, positive at saka negative. Yan yung mga koneksyon ng ating CDI ng Mio Sporty mga busing. Isang koneksyon lang ang maputol dyan, what hindi nagagana yung ating motor at hindi naandar.
Pahingi.
Unang i-check natin yung kanyang stator o yung kanyang primary coil doon sa kanyang magneto. Ang kukunin natin wire dito, kulay brown. Pag digital yung gamit natin, set natin sa ating 20 volts dahil 12 volts yung ating output ng ating primary coil. Yung positive ng ating tester, lagay natin sa kulay brown na wire. At yung ating negative ay dikit lang natin dito sa kanyang ground at dapat mayroon ito ng ating reading pag kinikik natin. Mayroong reading, so ibig sabihin good yung ating primary coil. Pag test light naman yung gamit mo, kailangan mo lang ilagay yung isang paa ng ating test light sa kulay brown. Itong isa ay sa body ground o sa ground ng ating battery. At dapat pag nag-kick ka, magkaroon ng ilaw itong ating test light. Pag umilaw ito mga busing, ibig sabihin good yung ating primary coil.
Nagsisilaw.
Good itong ating primary coil. Sunod natin itong ground ng motor. Iset lang natin itong ating tester sa symbol na Wi-Fi o sa kanyang buzzer. Pagkatapos itong isang test rod natin, idikit natin sa ating black wire. At itong ating isa, test rod, ay dikit natin sa kahit anumang metal ng ating motor. Dapat magkaroon tayo ng buzzer dyan o reading. Pero sa pagtetest natin mga busing, wala tayong nakuha na reading o buzzer. So ibig sabihin putol yung ating wire na black wire. So ang dapat natin gawin dito, kumuha tayo ng wire at kukuha tayo ng ground sa kahit anong partes ng motor na metal dito sa kanyang chassis. At dudugtong natin dun sa kulay black. Dito na lang tayo kumuha mga busing dahil dito yung malapit at kailangan lang natin dudugtong sa black wire natin. Pagkatapos natin maidugtong mga busing o mai-connect, kailangan natin ulitin kung may supply na itong ating black wire.
Hoy pare ko'y tumagay ka.
Okay na yung ating kulay.
Good na yung ating kulay black na wire.
Pagkatapos natin yung sa ating kulay.
At kung test light naman yung gamit mo, pang test sa ating black wire na wire, ito yung ating ground ay suksok mo lang yung isang paa ng ating test light dito sa kulay black.
Yung isang paa ng ating test light dito sa ating test light dito ating kulay itim.
At itong isa ay ilalagay natin sa positive ng battery. Dahil walang battery ito, okay lang sa wire ng papuntang battery, yung kulay red.
Sunod yung ating
May ilaw na mga busing, so ibig sabihin good na yung ating negative, yung ating black wire na wire. Sunod natin itong kanyang orange na wire, ito yung kanyang papunta sa kanyang ignition coil at sama na rin natin yung kanyang CDI. Ibalik na natin yung kanyang CDI. Then yung test light natin, ilagay natin sa ground yung isang paa niya. Kahit anong ground nyo ikabit niyan, okay lang yung mga busing, kahit sa battery okay lang. Then yung isa, may isang wire dito papunta sa ating ignition coil, papunta sa kanyang spark plug. Hugutin nyo lang yon at idikit nyo yung isang paa ng ating tester at dapat umilaw ito pag kinik natin.
Umilaw ang ating tester, so ibig sabihin good yung ating CDI at good na rin yung kanyang wire papunta sa kanyang ignition coil, papunta sa kanyang spark plug. So yung dalawang natitirang wire natin, di natin itetest yun dahil bihira lang masira yon, yung kanyang positive pulser at yung kanyang negative. So okay na yung ating pag-troubleshoot. Titignan natin yung kanyang kuryente kung meron na siya. Ayun o, lakas. So lakas mga busing, okay na siya. So tetest na natin kung aandar na itong ating motor. Okay na po yung motor natin at gusto ko lang pong samantalin ang video na to para magpasalamat po sa lahat ng nag-subscribe sa atin dahil nasa 930 plus na tayo mga busing at malapit na tayong ma-monetize, ma-reach natin yung 1,000 subscribers. So maraming salamat mga busing and sana hindi kayo magsawang manood sa ating munting channel. Maraming maraming salamat and God bless sa inyong lahat at pagpalain tayong lahat mga busing.